Yun. Jump. Ala. Ay. Hindi mga idol. Oh, kaya pa na kayo. Uy, uy, uy. Tibagay. Kaya.
Hindi ako nagtatagaro.
Magandang araw mga idol. Mamimingwit tayo ngayon gamit itong rayos ng payong na ginamit natin nung nakaraan mga idol. Kaya lang wala na yung iba. Pinagdugtong ko na lang yung iba mga idol. Yan, kasama natin si Bunso. Yan, ito yung dinadaanan natin. Medyo masukal, maraming tinik. At maya maya dadaan tayo sa pagitan ng mga mais. Kasi doon tayo sa may ano, sa may pinagbabaan natin noon ng isda tayo. Doon tayo bababa mga idol. Whew. Makati, mapdi, saka basa, you know. Basa na tayo. Dito tayo dadaan mga idol, pagitan ng mga mais. Yan. <laughs> Okay, nakatagos na tayo mga idol. So andito na tayo sa ilog. Yan, medyo mataas-taas to mga idol. So yung target ko na ano yun, bibingwitan ito mga idol. Kahit dalawang pamingwit lang. Masukal ulit mga idol. Ito, dito tayo. Ito. Tara. Uy. Ayan. Tiyaga lang mga idol, tiyaga lang. Tignan natin dito kung maganda yung babaan dito. Dito ako pipesto. Oh, sana yun. Maganda. Huwag kang matitibag. Nako. Taas. Pwede? Ya. Awatan na ton. Dito na ako tatalon mga idol. Dito na ako bababa. Si Bunso doon.
Ha?
Yan si Crispin.
Ay, tulog ko, subli na ko maka.
Hihingi na lang ako ng pamain sa kanya. Bababa na tayo mga idol. So ito yung pamain ko. Nasa plastic. Bro, puro man tayo. Yan. Okay. Patras to mga idol, patras. Yan. So dito pepesto si Bunso daw. Dito naman ako.
Napuno tayo sa Bari.
Sige. Sige baba, talikod ka.
Bari, diretso tayo.
Yun.
Yun.
Ang taas pa nito. Wala. Ala, nangato Brad. Nabanta? Tanakon.
Ini kita biar di sini, nagtukod dyan.
Masyadong mataas yun. <laughs> Jump. Ala. Ano ba yan? Taas. Taas mga idol. Nako. Isang mataas uli. Panay ninja tayo ah. Ay. Oh. Pepestuhan natin to mga idol, isa. Tapos isa dito. Hagis na natin tong isa. Tapos yung isa nandun, nalagyan ko na rin ng pain. So, unang hagis. Yan, baka nahuli na yan mga idol. Tignan natin. You know. Wala pa tayong huli mga idol, pero si Bunso meron.
Cute. Mga pinakatalaw ko na.
<laughs> Pwede na to bro. Yan. Lagay lang natin dito. Lagay lang natin dyan. Tingnan nyo mga idol, ano, hinahatak na rin yung isa. Tingnan nyo, ayan o. Ayan o. Ayan o. Tingnan natin.
Wala.
Huli siguro to mga idol.
Silap.
Ako. Lumaban na eh. <laughs> Umanay. Sumabit na naman.
Ito na. Ito na. Ito na.
Bala.
Bala.
Ah, ilong lumaran.
Yun oh. Mga idol oh. Bala sa amin to, bala. Yan. Tingnan nyo hanggang sa ano yan. Bituka. Pumasok. Ano.
Oh, ito lagi ini alag.
Oh. Medyo mainit na mga idol. Silong muna tayo. Habang nag-aantay ng isda. <laughs> Huli mga idol. <laughs> Huli. <laughs> Ang laking bala. Mas malaki pa to sa una mga idol. Ano? Hindi niya hinihila eh. Yan. Ginuya ulit oh. Ay, ginuya hanggang sa ano. Hanggang tiyan. Huli.
Pagbalo na ay galo na.
Nakahuli ulit si Bunso mga idol. Tilapia. Pwede na yan. <laughs> So ito na lahat ng nahuli natin. Yan. Matumal mga idol, matumal. May sabit kasi mga idol. Lagi na lang. Pag may nahuli, sumasabit. Ano? Pag pinersa mo yan, wala na. Hindi na mo na mahuling isda. May ano, may sabitan kasi doon. Wala na, magaan na. Ah, parang sabit na yun. Nakalakad.
Umuuta balak.
Bakit na? Wala.
Ano naman?
<laughs> Huli ulit mga idol.
Tarakal daw awan jay.
Kala ko nakawala na. Oh. <laughs> Sumasabit kasi. May mga malalaking ganito mga idol.
Pangalan ng bay. Pangalan ng bay.
Tipak ng lupa na.
Pangalan?
Check natin yung isa mga idol kasi para may humatak. Ay, ito po. Hinahatak din to. Ano yung unahin natin? Okay, steady natin to. Bala ulit mga idol oh. Oh. Nice. Kuha tayo ng pantali mga idol. Pantali ng nahuli natin. Ito. Piliin lang natin yung medyo matigas-tigas konti. Ang haba. Kala mo naman maraming nahuli. So pwede na ito mga idol. Gawa lang tayo ng sabitan niya mga idol. Tumigas na. Hinahatak. So ito lang yung nahuli natin mga idol. Yan. May pandagdag tayo sa nahuli natin kahapon. Mas marami yata ng konti yon. Kaya lang mas maliliit. <laughs> Meron din ganito mga idol. Halos ganito yung nahuli natin kahapon. So ito, may pang-ulam na, pandagdag. Malakas-lakas yung humatak mga idol. You know, yumuyugyug pa. Tignan natin.
Sana mahuli. Sana mahuli mga idol. Baka ganun din. Bala. Nga. Ang laki. Bala ulit mga idol oh. Lunok ulit. Umabot ata sa bituka. <laughs> Yan mga idol.
Ito, talit.
Yung mga idol, mainit na. Pananghalian na pero andito pa rin kami. Ano lang, bawasan lang namin yung mga pain namin. Uwi na rin kami mamaya. So, kinuha na ni Bunso yung mga dalawa. Yung dalawang pamingwit. Yung isa, nilagay niya dito kasi umalis na ako dyan. Sana may mahuli pa tayo. Mukhang may humahatak mga idol. Check.
May tala ba ba? Ang talaga lang sa
Mukhang wala. Mukha lang. Mukhang meron. Maliit. Mukhang may maliit. Hello. <laughs> Mga idol oh. Bala ulit.
Ay, ababaw ganyan na siya. Yun eh.
Walang kawala oh. Buti hindi nilunok.
Bro, sige iti.
Bro. Oh, yun eh.
Dalam mara.
Huli mga idol. Huli. <laughs> Laki. <laughs> Laki ulit oh. Oh. Bala. <laughs> Huli. Yan. Madami na. Madami na, madami na. So yan, biglang ano na, bumabula-bula na yung gilid ng ilog. Pati sa gitna. Yan, so uwi na tayo mga idol. Mainit na. Akyat tayo dito. Kung kaya. Oh, wala kasing ibang daanan mga idol eh. Oh.
Diri ka, baga
Negative.
bag.
Kaya mo yan bro. Dami langgam.
Hindi ako problema yun.
Ah. Problema niya. Rigat.
Ano sige.
Ito na eh, atoy.
Ah.
Atoy, terchom.
Awan.
Kaya.
Oh, kaya man kaya. <coughs> Uy, uy, uy. Tibag eh. Natibag mga idol. Kaya drone ka. Okay.
Ay, nakuha niyo yung pagpagahon. Ay, na.
Tarotin tek.
Maraga. Hindi.
Ha.
Papagan doon.
Tani. Kaya. Rigat.
Sigat.
<laughs> Mahirap mga idol. Tani.
Ini bayar gini.
Kapit ka jurot dyan eh.
Ha?
Ama malag to ya.
Pasti wala.
Alamat ni. Tugido nak.
Wah, rugi mulai pantalon ah. Tama, may tibag ka sa.
Kapit ka.
Bye bye George.
Ah. Kaya.
Kaya na to. Tibag ka sa.
Ang taas.
Ah, tara oh.
Wala din pala. Konting kamali yan bro. Gawa ka ng daan. Sa nagtapakan ta? Kaya. Okay. Po, narigat siya ka.
Napalan niya gaya ngayon.
Ewan anak.
Maray, ilipat ako mo.
Hirap mga idol. Kapit kamay. <clears throat>
Bapan ng ikakarikinan.
Ha.
Dalam pa yung mga.
Lo, may crack. Laki ng crack dito.
Madurnak.
Tulak.
Uray.
Okay.
Hindi ako nagkatagara.
<laughs>
Kaya susunod.
Ha.
Ingat mo
Let's go.
Uray. Ingat mo.
Uy. Dalawas. Sige, may gumating eh. Up. Ah.
Sakit.
Ah. Success. Whew.
Anis.
Hiningal tayo doon mga idol. Ay, stick. So ito yung lahat yung nakuha natin. Sa bahay na lang natin hugasan mga idol. Ayan. Whew. Let's go home. Yan. Hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat. Panibagong adventure naman yung ginawa natin na pangingisda mga idol. So walang masyadong huli. Pero ayos na. Okay, hanggang sa muli mga idol. Hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat. Bye bye.